Hello guys, magandang umaga. Grabe, ang init na oh. Pupunta lang ako ng tindahan, bibili ng gagawing lumpia. Lumabas na ako habang hindi pa ganun kainit. Hindi na <laughs> ang init pagka mga 9, 10 o'clock na. Ang hirap ng lumabas. <laughs> Buti nga, oh, medyo mahangin pa. Pag nasa shadow ka, hindi mainit. Pero pag walang shadow, ang tindi ng init. Ayan. Buti nga dito, magkakalapit lang yung tindahan. Madaling tumakbo sa tindahan pag may kailangan bilhin. Sa lugar na malayo sa city, ang hirap bumili kasi ang layo-layo ng mga tindahan. Ito yung simbahan. Simbahan nila. Mga im. Mga im. Basa pa yung buhok ko kaya hindi ko pa tinatalian. Eh, kailangan ko na rin bumili habang tulog pa yung mag-ama. Kasi mamaya pagising ng kailangan ko mag-ano ng pagkain. Maglinis ng kwarto nila. May pasok yung alaga ko. Buti na nga lang at may shadow pa dito, no? Ito yung pader. Ang ganda tingnan mo. Oh, mainit na.